Ano ang gagawin mo kung sa mismong lamay ng iyong mahal sa buhay ay may nilalang na tahimik na nag-aabang sa dilim? Paano kung ang kanyang hinahanap ay hindi abuloy o alay kundi ang mismong labi ng yumaong inyong iniingatan? Paano mo ito lalabanan kung ito ay higit na mas malakas at walang kinatatakutan? Sa isang baryo sa Ilocos Norte, may mga nilalang na ang tanging nais ay ang mga bangkay. At sa huling gabi ng lamay, darating sila para angkinin ang hindi mo kayang ibigay. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang Halimaw ng Daluyon. Sa pinakaliblib na bahagi ng Ilocos Norte, may isang baryo na halos nakalimutan na ng panahon. Ang Sitio Daluyon. Nakatago ito sa paanan ng kabundukan, kung saan ang hangin ay laging malamig at ang ulap ay tila nakadagan sa lupa. Payapa ang pamumuhay ng mga taga roon. Nagsasaka sa umaga, nagsisiga sa gabi, at nagkukwentuhan sa harap ng mga gasera habang ang hangin ay nagdadala ng halimuyak ng tuyong dahon at bagong ani na palay. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may isang bagay na hindi nila binabanggit. Isang halimaw na matagal nang nakatira sa anino ng kanilang baryo. Ang matatanda sa Sitio Daluyon ay naniniwala sa isang nilalang na tinatawag na ebwa o ihwa. Hindi tulad ng ibang aswang na kumakain ng sariwang laman. Ang ebwa ay isang mas nais ang amoy ng kamatayan. Isang nilalang na hayok sa laman ng mga bangkay. Nag-aabang sa mga patay bago pa man tuluyang mailibing. At katulad ng mga balbal ay tahimik itong kumikilos. Ngunit kapag naglalakad na ito sa kadiliman, nanginginig ang lupa sa bawat hakbang. Parang dambuhalang unggoy na nanginginain sa katahimikan ng gabi. Ayon sa sabi-sabi, may kakayahan itong mag-anyong tao. Isang mukha na hindi mo pagdududahan.
Isang magsasaka, isang matandang naglalako ng gulay, o minsan ay isang estrangherong napadaan lang. Ngunit kapag lumubog na ang araw at nagsimula ang katahimikan ng gabi, nagbabago ang itsura nito. Umiitim ang balat, humahaba ang buhok, lumalaki ang balikat, at ang mukha nito ay nagiging parang halimaw. Mabangis, gutom, at walang awa. Walang nakaalam kung kailan nagsimulang tumira ang ebwa sa Sitio Daluyon. Ngunit ramdam nila ang presensya ng mga ito, lalo na kapag may namamatay at naglalamay. May sumusubaybay, may nakikinig, at may nag-aabang. At sa lugar na yon, ang katahimikan ay hindi kailanman nangangahulugan ng kapayapaan. Mula nang ibinurol si Apo Damian, napansin ni Luningning na tila mas nagsimulang manahimik ang mga aso sa gabi. Hindi sila tumatahol at sa halip ay dumidikdik ang buntot sa lupa, at unti-unting umaatungal na parang may nararamdaman na hindi nakikita. Sa baryo nila sa paanan ng bulubunduking bahagi ng Ilocos Norte, sanay na ang mga tao sa hanging malamig at sa yabag ng paniki. Pero iba ang katahimikang iyon, parang may hinihintay. Kapag sumapit ang hating gabi, parang sinasakal ang paligid ng dilim. Sa malayo, dinig ang mahahabang hampas ng hangin sa palayan. Ngunit walang kahit isang kuliglig ang nangahas tumunog. Ang ilang matatanda sa baryo ay nagsimulang mag-uwian ng mas maaga kaysa dati. Dala ang pagod sa pakikilamay at ang bigat ng pakiramdam na may kung anong nakatitig mula sa kadiliman. Si Luningning, habang nag-aayos ng kandila sa gilid ng kabaong, napapalingon sa bawat kaluskos. Nag-aalala at hindi mapakali. Tahimik niyang sinulyapan ang madilim na gilid ng bakuran, kung saan dumidikit ang anino sa mababang pader. Maglagay ka pa ng maraming kandila at buksan mo lahat ng ilaw kapag sumapit ang alas dose. Bulong sa kanya ni Manang Orencia, isa sa mga matatanda sa baryo. Bakit po?
Mahina niyang tanong. Sapagkat may mga nilalang na maaring kunin ang bangkay ni Apo. Tugon ni Manang Orencia, halos pabulong, na parang baka may makadinig mula sa dilim. Sa sandaling iyon, parang sumabay ang hangin sa kanyang pangungusap. Malamig, mabigat, at kakaiba. Na para bang may inanyayahan na hindi nila nakikita. Lahat ng naglalamay ay natigilan. Ang mga kalalakihan ay nagsipagtayuan at kinuha ang kanilang mga itak. Pagkalipas ng ilang sandali, may narinig na mahinang kaluskos mula sa likuran ng bakuran. Nagkatinginan ang mga lalaki sa lamay. Sina Mang Naro, Pilo, at Iking ay walang sabi-sabi inilabas ang kanilang mga itak sa sisidlan sa kanilang bewang. Tahimik silang lumabas. Mabibigat ang hakbang. Habang dahan-dahang sinasala ang dilim gamit ang tingin. Ang hangin ay tila huminto. Wari may naroon pero nagtatago. Parang nakikiramdam. Sa loob naman ng bahay, kumilos ang matatandang babae. Isa-isa nilang sinindihan ang dagdag na mga kandila sa tabi ng kabaong. Ang liwanag nito'y kumikibot na parang dinadapuan ng malamig na hininga. Kumuha si Aling Orencia ng asin at maingat na inilatag sa paligid ng kabaong at sa bungad ng bawat pinto. Para hindi makalapit kung anuman ang naglalakad sa dilim. Mahina niyang bulong habang gumuguhit ng asin sa sahig. Napatingin si Luningning sa pinto. Taingay tila dinadagit ng kakaibang tunog. Hindi naman ito kaluskos. Pero parang napakabigat. Na para bang may nilalang na nakadikit sa hangin. Sa labas, sumipol si Iking para magbigay senyas. Tila may naiwanang bakas dito. Narinig nila mula sa labas. Hindi pa nila alam kung ano yon. Pero sapat na ang bigat sa kanilang dibdib upang malinaw na maunawaan. May umaaligid na hindi tao.
Mula sa dilim sa may gawing likod bakod, biglang may kumaluskos. Mabigat. Parang may hinahampas na katawan sa lupa. Sumenyas si Mang Naro sa iba. Itinaas ang itak at unti-unting lumapit. Nang sumapit sila sa gilid ng kamalig, doon nila narinig ang isang mababang ungol. Kalmot sa kahoy. At halakhak na hindi pang tao. Paglingon nila, mula sa anino ay unti-unting sumungaw ang nilalang. Balbunin. Napakalaki ang balikat. Nakatungo. Nakapangalumbaba ang mga kamay na tila kamay ng unggoy. Ngunit mas mahaba ang kuko. Ang buhok ay gusot at nakalugay hanggang dibdib. At ang mga matay kulay abo na parang walang buhay. Ang bungo nito'y bahagyang nakausli. Pangay mahaba at tila hindi kumikilos tulad ng tao. Ebwa. Napaawang ang labi ni Pilo. Mabilis na bumulaga ang halimaw. Napalundag ito sa poste ng kamalig na para bang wala iyong bigat. At mula roon ay humagibis pababa. Patakas sa kabilang dulo pero hindi tumakbo palayo. Umikot ito. Parang nang-aakit. Huwag kayong magpapalapit. Sigaw ni Iking. Ngunit huli na. Sumalakay ito muli mula sa tagiliran. Mabilis at mabangis. Napaatras si Mang Naro at muntik na siyang mahagip ng kamay ng halimaw kung hindi na isalak ang kanyang itak sa braso nito. Nagtilamsikan ng dugo. Itim, malapot, at may malansang amoy. Umungol ang ebwa. Galit na galit. Maghanda kayo. Bantayan niyo ang labi ni Apong. Sigaw ni Iking habang naghahanda muli sa pag-atake. Ang kabaong. Budburan niyo ng madaming asin ang kabaong. Paalala ni Mang Naro, matalim ang tingin. Muling sumugod ang ebwa. Sinubukang lampasan sila pabalik sa lamay. Ngunit sabay-sabay silang pumwesto.
Hinarangan ang daan. Nabigo ito at umatras. Saka umakyat sa poste ng bakod at tumigil saglit sa tuktok. Para bang binabalaan sila. Sa katahimikang sumunod, narinig nilang muli ang malalim na pag-ungol. At sa tatlong mabilis na lundag, naglaho ang nilalang sa kadiliman ng palayan. Babalik yan. Mariing sabi ni Mang Naro. Bago matapos ang lamay, pipilitin niyang kunin ang bangkay ni Apo. At lahat sila ay natahimik. Dahil alam ito ay magkakatotoo. Dumating ang huling gabi ng lamay. Halos walang nagsasalita. Tanging lagitik ng kandila at hikbi ng hangin ang maririnig. Mas makapal ngayon ang ulop. Parang nakadikit sa paligid at bawat hingay may bigat na para bang may nakikihati sa kanilang espasyo. Sa labas, nakapwesto ang mga lalaki. Sina Mang Naro, Pilo, Iking, at ang iba pang kalalakihan mula sa Karatig Purok. May mga sulo, may mga itak, may mga sibat. Ngunit kahit armado sila, ramdam nila ang hindi maipaliwanag na pangamba. Sa loob, si Aling Orencia ay patuloy na nagdadasal habang binabantayan ang kabaong. Si Luningning naman patuloy sa pagbudbod ng asin. Pero nanginginig ang mga daliri niya. Napupuno ng pag-aalala. Biglang nagsimula ang kaluskos sa mismong bubong kung saan nakapwesto ang kabaong. Mabagal. Gumagapang. Parang may mabigat na nilalang na dahan-dahang naglalakad. Nandito na naman siya. Bulong ni Pilo. Mula sa bubungan, may narinig silang ungol. Para bang may hinahanap. Biglang isang malakas na dagundong ang lumamon sa katahimikan. Napasigaw si Luningning. Bumuka ang maliit na bahagi ng yero sa bubong.
Parang may kumakalas mula sa labas. Ang kabaong. Bantayan ang kabaong. Sigaw ni Iking. Nag-unahan ang mga lalaki papasok. Ngunit bago sila makalapit, isang mahabang ungol ang umalingawngaw mula sa bubungan. At nang bumulusok mula sa butas ang mahabang braso na may kuko, halos maabot na nito ang gilid ng kabaong. Sabuyan niyo! Sigaw ni Mang Naro. Sabay hagis ng asin paitaas. Pumalag ang nilalang. Napaatras habang umuusok ang braso pero hindi ito lumayo. Sa sumunod na sandali, marahang gumapang sa bubong. Para bang papunta ito sa gitna. Patungo sa may likod ng bakod. Hanggang sa hindi na nila marinig. Ngunit wala ni isa ang kumibo dahil alam nilang muli itong susugod. Si Mang Naro ang unang bumulong. Halos hindi lumalabas ang boses. Sino ang may hawak ng buntot ng pagi? Ilabas ninyo at ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Muli silang nakarinig ng bigat sa bubungan ngayon. Mas mabilis. Mas marahas. Parang hayop na gutom na gutom. Sa pangatlong dagundong, pumutok ang yero at bumukas ang malaking siwang. At sa liwanag ng mga sulo nakita nila ang malaki at maskuladong katawan. Parang tuyong balat ng kahoy. Ang mukha'y parang unggoy. Puro pangil. Kumikislot na parang ahas. Humugong ang hangin. Dinamba nito ang bubong. Papasok na sana sa loob. Doon tumalon si Iking. Sabay hagupit ng buntot ng pagi sa braso ng halimaw. Pumutok ang tunog ng balat nitong parang nasusunog na basang dahon. Kumalat ang amoy ng sinusunog na bangkay. Isa pa. Huwag niyong hayaang makalapit.
Sigaw ni Mang Naro. Sabay-sabay nilang binuhusan ng asin at dinikdik na bawang ang aswang. Nagliyab ang balat ng ebwa. Napaatungal ito sa sakit. Nang masapol ito muli ng buntot ng pagi sa mukha. Umatras ito. Gumapang ng mabilis. Halos parang dumudulas sa anino. Naglaho ito na para bang nilamon ng dilim. At sa gilid ng kakahuyan, kitang-kita nilang humarap itong muli. Nakalawit ang mga mahahabang braso. Unti-unting yumuko. Saka tumingin sa kanila na parang nang-aakit sa susunod na pagkakataon. Kinabukasan, bago pa tumirik ang araw, nailibing nila si Apo Damian ng ayon sa nakaugalian. May bantay sa bawat gilid hanggang tuluyang matabunan ang hukay. Nilagyan din nila ng asin at bawang ang paligid. Tahimik ang baryo buong araw. Pero nang magtakip silim, habang inaahon nila ang huling kandila sa lamayan, may umalingawngaw na mahaba, mapanuksong alulong mula sa kagubatan. Hindi pa ito tapos. Dahil ang halimaw ay naghihintay lamang sa panibagong labi at panibagong biktima. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.